Saan ka pupunta, Robertito? Anong balak mong gawin? Takasan ang iyong obligasyon? Pabayaan mo na ako. Tandaan mo, obligasyon nating ipagpatuloy ang nasimula ng ating mga magulang. Tapos anong gagawin mo ngayon? Tatalikuran mo ang obligasyon na yan. Ang tungkulin na yan. Anong obligasyon? Anong tungkulin? Ang gumamit ng itim na salamangka. Ayoko na maging katulad ninyo. Gusto kong maging ordinaryong tao. Ayoko maging kagaya ninyo. Kampon ng kasamaan. Kung nabubuhay ang ating mga magulang, siguradong isusumpa ka. Ngayon, kung ipagpapatuloy at pagpipilitan mong gagawin mo, ako ang susumpa sa'yo. Di ko papayagang talikuran mo ang nasimula ng ating mga magulang, ang pagtalikod sa ating samahan. Tatanggapin ko lahat ng sumpa at galit ng ating mga magulang. Huwag lang maging katulad ninyo. Ayoko maging kagaya ninyo. Hindi ka pwedeng bumitaw, Robertito! Buo na ang pasya ko. Aalis ako dito. Kahit kailan, hindi na ako babalik. Hindi ko matatanggap ang mga pinagagawa niyo sa akin. Kahit kailan, ayoko maging kagaya ninyo. Kaya pabayaan niyo na ako. Sa ayaw at sa gusto niyo, aalis ako. Pwedeng bumitaw sa ating samahan. Tanging kamatayan lamang ang para-para makabitaw. At hindi ako mangingiming gawin yun sa'yo. Tama. Kamatayan lamang ang makapagpapalis sa akin sa samahan na to. Pero hindi kamatayan ko. Kamatayan mo! Ah! Patawarin mo ko, kuya. Pero kahit kailan, hindi ako magiging katulad ninyo.